Good morning guys! So ngayon, nandito tayo sa manukan. Maglilinis tayo at magdi-disinfect ng mga kulungan nila. Pagkatapos nun ay
Ano wala na? Baba.
papaligo tayo ng mga manok natin. So ngayon, nandito aking mga pamangkin na helper, si Alpijan, si Charles, si Papa, at saka si Bien, ang big videographer ko. Oh, ayos naman na oh.
Ayos na nga yan. Buhos na lang yan eh. At magpapaligo na.
Doon na sa kabila ang paligo. Dito init siya. Yan. So tapos na namin linisin tong kabilang kulungan. Dito namin ilalagay yung mga manok na naliguan na.
Napaligong manok. Umi.
Yan.
Kung may alam yan, salita ka lang.
Tinitimplahan na natin yung pampaligo ng mga manok natin. Yan na, start na po ng pagpapaligo.
Dito sa loob.
Ano yung alpas na ray?
Ito po yung pampaligo nila.
Liliguan na yan, dadalhin na dito yan. Oh, pasok na.
Ha? Ay, diyan sa loob?
Hmm? Maglalamot ka dyan, no?
Yan, shout out sa aking kapatid.
Paano ito pag-aabot?
Hindi makayuko.
Hindi na makayuko.
<laughs> Yun, sabit.
Oh, yung buto.
Yuko pa more.
Yung buto.
<laughs>
Nasaan na yung kwan?
Yan, start na tayo sa pagpapaligo ng ating mga manok. So, yan. Diyan ang aking kapatid, pamangkin at si Papa. Pagkatapos nating paliguan, doon natin ilalagay sa kabilang cage. Ayan. So, yan yung pampaligo natin.
Nasaan na yung isang timba?
Ba, naigaw po.
Nalagyan pa ng tubig. Sabay na rin ang paglilinis nitong kabilang cage. Mamaya na lang tayo magdi-disinfect.
Alin muna sana dito bukas na rin. Aray.
So, yan yung papaliguan natin ngayon. Medyo madami-dami pa ito. Habang naglilinis. Tapos ito yung mga natapos na natin. Yan. Fresh na.
Ay. Ano Charles, tagahuli ka dun. Para hindi pumapalag. Yan, sa baba unahin mo.
Ang fresh na nila, bagong ligo.
Buti may manok, pagligo.
Sana all, Charles.
Papa, hindi.
<laughs> Ito, hindi pa naliligo.
Tapos lang.
Mamamatay na yan.
Malinisan din.
Naglalagay ka pa sa kanya sa manok.
Merong pang tubig mamaya. Hindi pa napagpakulo. So, ayun guys, natapos na naman po yung pagpapaligo natin sa ating mga alagang Black Australorp. Thank you po sa inyong panonood. See you on my next vlog. Shout out po sa mga katulong ko ngayon. Thank you so much po.